Juan, bakit hindi ka nagbabasa? Alam mo ba kung gaano kahalaga ang pagbabasa sa buhay natin?
Eh sir, nakakapagod po. Para saan pa ba ang pagbabasa? Eh nandyan naman ang cellphone. Pwede mag-Google.
Anak, hindi lang impormasyon ang nabibigay ng pagbabasa. Tinuturuan ka nitong mag-isip, umunawa, at magdesisyon sa tamang paraan.
Juan, siguraduhin mong tama ang iinumin ng nanay mo, ha? Nakasulat diyan kung ilang beses sa isang araw.
Tatlong beses? O isang beses lang ba ito?
Juan! Mali ang nabasa mo. Tingnan mo mabuti, isang beses lang dapat sa isang araw. Delikado kung tatlong beses.
Tara na, Juan, shortcut 2. Huwag! Tingnan mo ang nakasulat, delikado.
Akala ko dati, aksaya lang ng oras ang pagbabasa. Pero sa bawat letra, salita, at pangungusap, may lakas. Lakas para maintindihan ang mundo. Lakas para makaiwas sa kapahamakan. At higit sa lahat, lakas para mabago ang buhay.